Isang person with disability sa Laguna, inaresto matapos ang umano'y panghahalay sa dalawa niyang menor de edad na pamangkin. May ulat si Bien Manalo.
Diretso sa kulungan ang lalaking ito na isang person with disability o P W D matapos maaresto sa ikinasang manhunt operation ng Calamba City Police. Ang lalaki, sospek sa umano'y panghahalay sa kanyang dalawang minor de edad na pamangkin. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, naganap ang unang panghahalay sa isang biktima Desyembre noong nakaraang taon at nasundan sa isa pang pamangkin nito lamang Enero ng kasalukuyang taon.
Based sa investigation namin, yung ating akusado ay tiyuhin ng mga bata. So, dahil na rin siguro sa tiwala na nakikitulog sila sa bahay ng kanilang tiyahin, so, naging dahilan kung bakit naging biktima sila ng panggagahasa at sexual abuse. Lagi naman sinasabi at inamin naman ng akusado na pagnanasa dahilan ng kanya.
Naisampa na ang reklamo nito lamang Setyembre at naaresto ang akusado ngayong buwan ng Nobyembre.
Sa statement ng ating mga biktima, medyo sinarili nila yung ordeal na nangyari sa kanila. Dahil siguro sa unang-una medyo bata pa yung mga biktima natin, mga minor de edad pa, di pa nila gaanong maintindihan yung repercussion o kaya kung ano talaga yung totoong nangyari sa kanila. Nung nag-reveal yung ate, napilitan na rin yung isang mag-reveal, magsabi sa kanyang nanay na siya rin pala ay naging biktima.
Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang mga akusasyon laban sa kanya.
Wala po akong ginagahasang pamangkin at wala po akong inaanong pamangkin. Kung tutuusin po, kami po ang tumutulong sa kanilang mag-asawa. Ay kaming mag-asawa po po ang tumutulong sa kanila. Tinatanggi ko po. Kasi kung gagawin ko naman yun, may anak din po akong babae.
Nagpaalala naman ang mga pulis sa publiko, lalo't higit sa mga menor de edad na kababaihan, na maging mapagmatyag at maingat sa kapaligiran. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap sa kasong rape na walang kaukulang piyansa. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.